Oh, wala na.
Di ba nung nakaraan, ma? Nung nakaraan, di ba, ang lakas ng alon?
Oh.
Kaya nag-high tide dyan eh.
Send mo lang mamaya sa akin messenger tal.
Hello, ayan ang Taal Lake.
Yan.
Dito na naman kami. Hanap na naman ng makakainan.
Kasi wala yun.
Hmm?
Hindi naka-alert naman, you know, pag sumasabog.
Hmm.
Ano ito, ma? Ano yung ganito? Liguan?
Oo. Hanggang dyan, oh, liguan nila. Kainan, liguan. Ayan, oh.
Ito medyo malinis, no? Ah, minute. Minute pala.
Oo, mayroon silang ano, yung hangganan kung saan ka lang maliligo. Ito na kainan dito.
Ayo. Meron pala rito malinis-linis din, eh, oh.
Ayan, oh.
Ayun, oh, to, oh. Parang, no? Nakita mo ba, yaw? Meron din pala, no? Yun, oh, may mga kat... Ha?
Lalagyan na lang.
Oh, malinis, eh.
Hanggang dyan lang yan. Mayroon mga net yan sa tabi.
Oh, minute, eh. Hindi nakakapasok yung ano.
Na dumi.
Pwede rin pala, oh. No? Kung ano lang,
Cottage lang babayaran dyan.
tambay-tambay lang nakakakain lang kayo.
Cottage lang ang babayaran dyan ba yan?
Oh. Pwede rin pala tayo dyan. Kahit tayo natin makonting ano lang.
Loob-loob. Ay, tingin mo.
Lumot lang naman nagpapaano dyan eh. Pwede rin pala tayo dyan sa mga wawa pagka ano, mga ganyan lang. Oh.
Barangay Buot, Sitio Aplaya.
Yan, babalik-babalik ka lang naman, no?
Mm. Dito rin kami kumain nung nakarang araw eh.
Saan kayo nandito? Malayo pa?
Ito, kainan. Mag-order ka lang dyan sa ano, restaurant.
Sabi
Ayan. Ito yung tinatawag nilang ano,
ta. Tagpuan na ito, tagpuan.
tagpuan. Yan, tagpuan. Dito kami kumain, tagpuan. Ang dami oh.
Pa pala messenger. Saan order?
Mayroon, yung restaurant doon. Kumain na kami dyan.